So, ayun mga Choy, no? Ang pangalawang ano natin, hain natin ang wet dry procedure po ng ating fried chicken, ano. Yan. Okay. Hello po mga Choy, magandang araw po sa lahat, ano? At welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's videos po, meron po kaming panibagong isi-share sa inyo na procedure po, ang tinatawag po nating wet dry method. At meron po tayong isang subscribers na nag-request po nito at ipapakita po namin sa inyo, no? Meron po tayong hinandang marinated na chicken, yung marinated po natin na manok usually na ginagamit natin, at saka breading mix. Yan po, at saka tubig po para sa ating chicken. So ayun mga Choy, nagkataon po na meron po tayong isang customer, no, na umorder po ng 30 pieces na manok. At nagkataon po na meron pong request din yung isang subscribers natin. Ngayon po, gagawan po natin ng video. Ito po, ano, abangan niyo po kung ano po yung mga paraan na gagawin natin at sana matuto at makatulong sa mga bagong subscribers natin. So ayun mga Choy, ito po yung 30 pieces na marinated na chicken natin. Ang gagawin na po natin, lalagyan po natin siya ng ano, ng tubig, ano? Yan po. Pagkatapos nyo malagyan ng tubig, lalagyan din po natin ng flour. Breading mix natin, may timpla na po yung breading mix natin. I-coating na natin siya mga Choy. Hanggang sa makuha natin yung ano, sticky niya.
Natapayong kay para isip ta tulo.
Yan. So ayun mga Choy, nakuha natin yung ano, yung tamang lapot po ng ating wet dry po, ano. At take note mga Choy, ano, wala po itong itlog, ano. Hindi po tayo naglagay ng itlog kasi po iba po yung butter na ginagawa natin. Ganito lang po ang gagawin ninyo, no. Lalagyan nyo lang ng tubig at saka breading mix. Kung makuha nyo na yung ano, yung lapot niya, ganito kalapot mga Choy, pwede na po nating ito, harinahan po ito. So ayun mga Choy, ano, at umpisahan natin yung paglalagay sa breading mix. Ayan.
Kung ilan lang po yung ilulunod ninyo sa mantika, yun lang po yung lalagyan niyo ng harina para hindi po siya magtagal sa ano no, sa harina, kasi ang alam ko kasi kapag matagal siya na iaano sa harina, nabababad, pag niluto niyo mapula na siya eh. Yan. Yan, shout out po sa mga natin, no, mga bagong subscribers natin, at kung saan man po kayo naroon ngayon at keep watching po kayo. Makadagdag po sa kaalaman natin, ano. Noong nag-uumpisa po kami mag-FC, ganito po ang ginagamit namin, no. Ito po yung unang ginagamit namin na procedure po. Pero try nyo po sa ano, sa mga nag-FC na po dyan, ano, para makatipid kayo sa ano, sa gasto din, kasi kapag may itlog po kasi magasto ang itlog, mahal ang itlog ngayon mga choy. Ayan. Nagkataon po na nag-order po yung isang customer natin, kaya po tayo na ano, nagawa natin ng video yung isang request ng customer natin. Ay, yung customer, subscribers natin, ano. Yan. Okay na po ito mga choy. At tingnan niyo po. Ayan. Ngayon po, ilulod na po natin kasi mainit na po yung mantika natin. Ayan. Tamang-tama lang po yung apoy na gagamitan natin. Lakas ng apoy para hindi po siya ano, masunog po, ano. Ayan mga choy. Hintayin natin ng mga 7 o 8 minutes bago po natin ano yun, tingnan kung luto na po, ano. Bago natin siya halukayin, mga 1 minute po. Hintay po tayo. So ayun mga choy, check natin kung okay na ba. Eh, ganda ng ano natin, ah. Texture ng FC natin, eh. Ayan. Okay ito, ah. So ayun mga choy, pwede nyo pong gayahin ito, no, para magamit po ninyo yung ideya na ganito sa mga bago po, ano, na nag-FC. Yan po. Magkaiba po yung grano niya sa ano, sa may butter. Kagaya ng wet dry, magkaiba yung baang ano niya, ang pagka-flaky niya. Ayan. Ganito yung pagka-flaky ng ano, wet dry. Hindi kagaya sa ano, sa Naggagamit ka ng butter, ano po siya, marami po siyang ano, maliliit po yung ano niya, yung pagka-flaky. Ano ito, malalaki yung ano niya, flaky niya. Hintay pa tayo ng mga ilang minuto at pwede natin siyang kunin. So ayan mga Choy, pwede natin kunin ano. Luto na yung ano natin. Mahiwagang wet dry method. Yan. So ayan mga Choy, oh. Ang ganda po ng resulta ng wet dry natin. Tamang-tama po pang negosyo po. Ayan. Siyempre bago tayo maglunod, kailangan natin i-drain yung mga ano, bubo. So ayan, maglunod ulit tayo mga Choy. So, ayun mga Choy, no? Ang pangalawang ano natin, hain natin ang wet dry procedure po ng ating fried chicken, ano. Ayan. Okay. Hindi po magsisisi ang umorder nito at masarap po pa rin kasi yung gamit nating recipe, yung original recipe natin, ano, na itinuro po at ibinlog natin, ibinahagi natin sa mga kababayan natin. Shout out po sa ating mga OFW na mga subscribers. At ingat po kayo dyan lahat, ano. At salamat po sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel, Chicken Choi Adventures. Okay, na.